Hali na pala, maigi pa ako magkape muna pala. Kunti lang ako ng kuwat. Pag makamarami ako nag-ahingal nito. Ah, nako. Eh wala pa pala akong asukal. Eh kakapatindahan pa ako mabili ng asukal. Ah, eh ka, sarap ng magkape, ano? Mapunta pa, mapun, mapunta muna ako tindahan, mabili muna akong asukal eh. Ay, ako kakape pala, wala naman ako asukal. Eh, may hindi kung naitaktak sa termos, hindi ako malamig ang tubig. KaSisid! Hoy!
Ba, parang agap mong bumili ah.
Sabi na ako asukal, ay, ay ako kakape, ay wala pala akong asukal. Ay, ako nakapaglagay na ng tubig sa baso.
Ah, ay ano na yung sa iyo nga, di malamig.
Tasa. Eh, yung kwan, one fourth na asukal.
Wala.
Kahit yung ninety-nine ay, oh.
Hmm.
<clears throat> Eh, gilat, hindi ko lalagay na yung kwan sa baso ng lahat. Eh, eh.
Ay, oo. Ay, kakape kay...
Kapag...
Ay, hindi naman pwede ang asin.
What the fuck? Ay, hindi pwede yan. Wala ka man din.
Wala. Ah. Ay, baka wala pala ako din kabarya-barya.
Parang nakakaubusan ng barya mo ngayon.
Ay, wala. Ay, oh. Ay, pwede bagang hindi nila ang sukli. Ay, walang barya ay.
Ay, ay, pwede siguro yan. Pwede, pwede yan.
Yes! Wala. Ito na lang ang sukli ay walang, wala akong kabarya-barya din eh, oh.
O ay, sukli din yan.
Oo.
O, hindi naman ang... Ay, ay, tayo mo rin lang. Oh.
Oo.
Magkano ba ito ay? Parang... Hala, it's, oh, sakto, sakto.
Wala, yan ay ayos na yan, oh. Wala ay, wala, hindi na lang na isukli at ay wala ay, walang ano, walang barya.
Ngalat, malakad ako, tako'y kakape muna.
Oo, wala.
Ay, naku. Ay, kakabalik pa ako. Ay, wala pala akong tinapay. Nalimutan ko ang tinapay. Ay, ang masarap pa naman magkape nung may nasawsaw na tinapay sa kape ay. KaSisid!
Ah, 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 mm, nagbalik ka.
Ay, nalimutan ko ang tinapay. Ay, masarap man din magkape bagay may tinapay na nasawsaw sa kape.
Ay, oo.
Ay, pabila ko miski dalawang balot.
Dalawa lang.
O, dalawa lang.
Ari, oh.
Yan mo, pili na ito.
Biskwit. Ayos na yan.
Ay, ayos na ito sa akin.
Oo.
Wala bayad, oh.
Ah! Ay, hindi. Eh, ba't, eh, ba't hindi ang iyong nabayad?
Sakto yan, eh, sakto. Ay, siya ng sukli mo sa akin.
Ah!
Ay, pumayag nga niya ako ng sukli ko, ay, kung hindi ako nagreklamo sa iyo, ay, bakit reklamo kapag, kung ay, pwede yan, at yun ang sinukli mo sa akin, ah. Oo.
Ay, oo nga, oh.
Hindi man din ako nagreklamo ng sukli mo ko niyan.
Ay, hindi sana rin pwedeng ibayad, ay.
Ah, ba't hindi pipili sinukli mo sa akin yan? O ay, kumpleto yan, wala akong malakad at malamig ang tubig ko.
O, ay, ala.
Mareklamo pa na hindi ang bayad, ba't hindi siya mapayag na hindi ang bayad? Ay, yun ang sinukli niya sa akin. Ay, hindi nga ako nagreklamo sa kanya, sukli niya ako ng kindi. Bago siya mareklamo na hindi raw pwede yun, ba't hindi pipili yun?
Ay, hindi rin ang ibinayad sa akin. Ay, pero hindi nga ni naman pala ako kakareklamo. At gawa ng hindi ang aking isinukli, hindi rin ang ibinayad sa akin.
Ah, ay wala din oh. Ay ayos din nga.